Hello everyone! Welcome back po sa Inside Out with Ai, where we talk about Christian faith, self-development, and encouragement. At ngayon nga po ay pag-uusapan at babasahin natin ang Galatians chapter. Paumanhin po kung ngayon lang ulit ako nakapagbasa. Actually, nabasa ko na siya ng maraming beses, pero hindi lang ako makagawa ng video dahil pinagpipray pa natin ang aking <laughs> puso upang sa gayon ay mas maintindihan ko at maunawaan itong isi-share ko sa inyo. Nawa ay samahan tayo ng Banal na Espiritu para mas maklaro pa natin ang ibig sabihin ni Pablo sa napaka-importanteng bagay na ito tungkol sa pagiging mananampalataya ng Panginoong Hesukristo. Ngayon, kung kayo po ay familiar na at meron kayong magandang insight sa chapter three o sa alaklat ng mga Galatian, ini-encourage ko po kayo na i-comment ang inyong thoughts and insight, ang mga realization nyo, upang sa gayon ay mas ma-bless din kami sa inyong mga magagandang patotoo. At uh, ngayon po, ay tayo manalangin na, simulang basahin ang chapter na ito. Dakilang Ama, maraming maraming salamat po sa pagkakataon na ibinigay mo sa amin upang muli kami ay mag- magsaliksik ng iyong salita, matutong lumago. At uh, dakilang Ama, hinihingi po namin ang iyong pagsama sa amin. Nawa po ay buksan mo ang aming puso at isip upang maunawaan namin ang mga ibig mong sabihin at ibig mong matutunan namin sa chapter na ito. Hindi po namin ito magagawa ng mag-isa. Kaya po hiningi po namin ang iyong tulong, O Diyos, na nawa kami iyong samahan. Purihin ka, O Panginoon. Mataas ka. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Kautusan o pananampalataya, mga hangal, kayong mga taga-Galacia, sino ang nakagayuma sa inyo? Sa harap mga mata ay ipinakita ang pagkamatay ni Hesukristo sa krus. Sabihin nga ninyo, tinanggihan ba ninyo ang Espiritu gawa ayon sa kautusan o sa pamamagitan ng inyong pananalig sa inyong narinig tungkol kay Kristo? Talagang napakahangal ninyo. Nagsimula na kayo sa Espiritu at ngayon nais ninyong mag Tapos sa pamamagitan ng inyong sariling kapangyarihan? Wala na bang halaga sa inyo ang mga nararanasan ninyo? Marahil naman ay mayroon dahil ba sa pagsunod ninyo sa kautusan ay pinagkakaloob ng Diyos ang Espiritu sa inyo at gumagawa kayo ng mga himala, o dahil sa pamamagitan ng inyong narinig tungkol kay Kristo. Tulad ng nangyari kay Abraham, sumampalataya siya sa Diyos at dahil itinuring ng Diyos na matuwid. Kung gayon, maliwanag na ang mga nananalig sa Diyos, ang mga tunay na anak ni Abraham. Bago pa ito mangyari, ay pinahayag na ang kasulatan na nagpapawalang sala ng, di- ng Diyos ang mga ay ang magandang balitang ito ay pinahayag kay Abraham. Sa pamamagitan mo'y pagpapalain ang lahat ng bansa. Kaya naman, pagpapalain ang mga sumasampalataya tulad ni Abraham na sumasampalataya. Ang lahat ng nagtitiwala sa pagsunod sa kautusan ay nasa ilalim ng isang sumpa. Sapagkat nasusulat, sumpain ang hindi sumusunod sa lahat ng nakasulat sa aklat ng kautusan. Malinaw na walang taong pinawalang sala sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng kautusan, sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang itinuring ng Diyos na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya ay mabubuhay. Ang kautusan ay hindi nakabatay sa pananampalataya, sapagkat sinasabi ng kasulatan, ang tumutupad sa kasulatan ay itinakda ng kautusan, ay mabubuhay sa pamamagitan ng mga ito. Tinubos tayo ni Kristo mula sa sumpa ng kautusan, nang siya ay isinumpa para sa atin, sapagkat nasusulat, isinumpa ang bawat binibitay sa punong kahoy. Ginawa ito ni Kristo upang ang pagpapalang ipinangako ng Diyos kay Abraham ay makamtan din ng mga Hentil. Sa pamamagitan ni Kristo Jesus at sa pamamagitan ng pananalig ay matanggap natin ang espiritung, espiritung ipinangako ng Diyos. Ang kautusan at ang pangako. Mga kapatid, uh, narito ang mga pangkaraniwang halimbawa. Kapag nalagdaan na ang isang kasunduan, hindi na ito mapapawalang saysay, ni madaragdagan. Ngayon, nangako ang Diyos kay Abraham at ang, ang kanyang supling. Hindi sinasabi At sa kanyang mga supling, na ang tinutukoy ay marami, kundi at ang sa iyong supling na iisa ang tinutukoy, at ito'y si Kristo. Ito ang ibig kong sabihin. Pinagtibay ng Diyos ang isang kasunduan at ipinangako niyang tutuparin ito. Ang kasunduang ito at ang pangako ng Diyos ay hindi mapapawalang saysay ng kautusan na dumating pagkaraan ng apat na raan at tatlumpung taon. Pag-usapan natin mamaya. Kung ang pamana ay ipinagkakaloob dahil sa kautusan, hindi na ito dahil sa pangako. Ngunit ang pamana ay ibinigay ng Diyos kay Abraham bilang katuparan ng kanyang pangako. Sa gayon, ano ang silbi ng kautusan? Idinagdag ito upang maipakita kung ano ang paglabag at may bisa ito hanggang sa dumating ang anak na pinangakuan. Ibinigay ang kautusan sa pamamagitan ng mga anghel, sa tulong ng isang tagapamagitan. Kapag may tagapamagitan, nangangahulugang higit na higit sa isang panig ang gumawa ng kasunduan, subalit ang Diyos ay iisa. Ang mga anak at ang mga alipin. Ang ibig bang sabihin nito'y salungat ang kautusan sa mga pangako ng Diyos? Hinding-hindi. Kung ang kautosang ibinigay ay makapagbibigay buhay, ang tao'y magiging matuwid sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng pagsunod niya sa kautusan. Ngunit, ayon sa kasulatan, ang lahat ng tao'y alipin ng kasalanan, kaya't ang ipinangako ng Diyos sa pamamagitan ng pananalig kay Jesucristo ay binigay sa lahat ng sumasampalataya. Bago dumating ang panahon ng pananampalataya, tayo'y nakakulong sa kautusan hanggang sa ang pananampalatayang ito kay Kristo ay nahayag. Kaya't ang kautusan ang naging taga-disiplina natin hanggang sa dumating si Kristo upang maging mait upang tayo maituring na matuwid sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngayon dumating na ang panahon ng pananampalataya, wala na tayo sa ilalim ng taga-disiplina.
Ah, dahil sa iyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayong lahat ay mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Si Kristo mismo ang inyong isinuot parang damit nang kayo'y mabautismuhan, inyong pakikipag-isa sa Kanya. Wala nang pagkakaiba ang Hudyo at ang Griego, ang alipin at ang malaya, ang lalaki at ang babae. Kayong lahat ay iisa na dahil sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. At kung kayo'y kay Kristo, kayo'y mga anak ni Abraham at tagapagmana ng mga pangako ng Diyos. Purihin ang salita ng Panginoon. Dito sa chapter na to, sobrang ganda ng pagpapaliwanag ni Pablo tungkol sa kautusan na tinanggap natin, yung mga, kahit yung Ten Commandments, kahit yung mga pag-aalay noon, kahit paano mawawala yung sumpa sa kanila, yun ay mga kautusan na ibinigay four hundred thirty years pagkatapos ng pag-alis nila sa Ehipto. Di ba? Maalala nyo na ibinigay lang naman yun ng Panginoon dahil sila ay maraming paglabag na kasalanan o parang sabihin natin hindi sila sumusunod sa kasunduan na meron ang, ang Amang Abraham at ang Diyos. Ngayon, ang pangako ay hindi mabubura. Nandun lang yun. Okay? Pero mas marireceive natin ang blessing through Jesus Christ. And i-highlight natin ang verse one na sabi dito, di ba parang nagayuma ba kami kayo? <laughs> Di ba? Mapapansin niyo yung nagayuma dito, parang na, uminom ng isang bagay na nakakapagpabago ng isip. O, kahit ngayon tingin sa mata, na, you know, parang dahil sa inggit or something, nakikita natin yon. Ganun. So, sobrang lakas ng hatak nito, nakapagbabago ng pananampalataya at paniniwala ang mga naririnig ng mga Galatia. Madali silang na-sway ng mga tao na namumuhay sa ang kultura ay sa mga Hudyo. At isa na nga dun si Pedro sa chapter two, di ba? Na sinaway niya dahil ganun na ganun ang kanilang sitwasyon. At gusto ni Pablo tong i-rebuke.
Una na ay kay Pedro. Sabihin na natin na mataas ang expectation ni Pablo kay Pedro para maunawaan ang bagay na to. Dahil siya mismo, si Pedro mismo, nakasama niya ang Panginoong Jesucristo. So nakakatuwa na inaddress niya talaga to. Ngayon, sa verse three, ang sabi niya dito, talagang napakangal ninyo. Nagsimula na kayo sa Espiritu at ang nais ninyo'y mamuhay sa pamamagitan ng sariling kapangyarihan. Kasi simula nung matanggap natin ang Panginoong Jesucristo sa buhay natin, nireceive natin siya, Holy Spirit na magsasabi sa atin, ang gagabay sa atin, kung paano tayo mag-pray, paano tayo mamuhay, nandun yung conviction na, na naiintindihan natin kung ano ba ang mga bagay na para sa Diyos. Ang lakas ng kapangyarihan ng Holy Spirit. It helps a lot. Nakadidiscern natin ang kapwa natin, no? May kapangyarihan tayo magpalayas ng mga demonyo, masasamang espiritu na makapagpagaling. Nare-receive na nila yon, pero bumabalik pa rin sila sa gawain na base sa kautusan. Kaya kinokorek ni Pablo dito yung part na to. Yung mga himala na nagagawa nila, ibig sabihin nun ay sumasa kanila ang banal na espiritu. Dito din sa chapter na to, kay Abraham ibinigay yung pangako at dahil nananalig siya, hindi dahil sa sumunod siya sa mga utos. Naniniwala siya, nananampalataya siya, kaya naman na-receive niya ang pangako. Faith and then promise. Ngayon, dumating ang utusan four hundred thirty years at ang pana- pamana ay ipinagkaloob dahil sa kautusan. Hindi ito dahil sa pangako, ngunit ang pamana ay binigay ng Diyos kay Abraham bilang katuparan. At ibig kong sabihin, pinagtibay ng Diyos ang isang kasunduan at ipinangako niyang tutuparin ito. Ang kasunduang iyon at ang pangapangako ng Diyos ay hindi mapapawalang saysay ng kautusan, ng kautusan na dumating lang, okay, sa verse seventeen to, na dumating pagkaraan ng apat na raan at tatlumpung taon. So dumating lang siya dahil nga sa sobrang guluhan na. Nalito na rin ang mga Israelita. Naggagawa sila ng mga bagay na hindi ayon sa pangako, sa, sa covenant na ibinigay ng Diyos Ama kay Abraham. So para makip yung promise na yon, stay and remain faithful to God. At mapapakita nila yon, faithfulness na yon, kung naiintindihan nila ang pangako at ang kasunduan. Ngayon, kasunduan na yon yung kautusan. Ngayon, yung kautusan na ito ang nag-guide sa kanila para madisiplina tayo. Sinabi yan sa verse twenty-five. So, kapag nadidisiplina tayo, naiintindihan natin yung guide. Very level. Pag uh, bata pa lang dinidisiplina, nas naiintindihan natin na, ah, ito yun, ito yung gagawin mo para mapapakita mo na panana- nananampalataya ka. Ngunit, ito ang wisdom ng Lord. Makikita natin Na mas gusto talaga ng Panginoon na sumusunod tayo, hindi dahil napipilitan tayo, kundi mahal natin siya at dahil naniniwala tayo sa Kanya. Yun ang pinupunto ng chapter na ito. Yung mga pagsunod, yung pamumuhay, yung mga alituntunin, rules, na nakasanayan ng mga Hudyo ay ina-address ni Pablo na hindi ito ang gusto ng Panginoon. Unang problema nga is yung pagpapatuli, no? At yung pagdiskrimina sa mga Hentil. Sa chapter na to, inaddress din ni Pablo na tayo ay pinawalang sala na, wala nang pagkakaiba. Sabi dito sa verse twenty-six, at dahil sa pakikipag-isa kay Kristo Jesus, kayong lahat at ang mga anak ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya. Si Kristo mismo ang inyong isinuot na parang damit na kayo'y nabautismuhan sa kanyang pakipag-isa sa Kanya. Okay, so kaya napakahalaga ng bautismo sa buhay natin. Isang puting damit na binibigay sa atin. Clothed, verse twenty-seven, the metaphor of being clothed with Christ through the baptism reflect the presence, the practice of putting on a new clean garment coming out of the baptismal water. Ibig sabihin, nagkakaroon tayo ng paghuhugas, pagdadamit ng isang bagong damit na hinuhubad na natin yung luma sa halip at sinusuot natin yung bago nating pagkatao na nakabatay pa rin sa ating pananampalataya. At ano-ano ba yung mga bagay na inalis na, di ba? So, katulad kung aaralin nyo pa po ang Old Testament, ito yung kagandahan ng binabasa ang Old Testament. Alam ko na medyo yung iba nahihirapan, lalo na pag dumating kayo sa Book of Numbers. <laughs> Yan. Pero, ito yung kahalagahan ng pagbabasa, pagsasaliksik ng Old Testament. Kasi ang dami-daming bawal dun, guys. Ang daming bawal, ang daming pinagawa sa mga Israelita para lang manatili silang faithful at tapat sa Panginoon. Pagkaalis nila sa Ehipto, ang daming mga distraction, ang daming mga sagabal para manatili silang nananampalataya sa Diyos. Pero ngayon, simula nang binigay sa atin ng, ng Panginoong Hesukristo ang kanyang buhay para sa atin doon sa krus, nagkaroon tayo ng isang pag-asa na nasasaliksik ng Diyos ang puso natin. Mas nagkakaroon tayo ng desire. Because of the Holy Spirit, nagkakaroon tayo ng desire na sumunod sa Kanya. At hindi sapilitan. Yun yung kagandahan, the will. Sabi sa fifteen, covenant could not be annulled or amended unilaterally, but only if all parties agreed on any change that which had been agreed upon between God and Abraham and his seed could not be altered by law established centuries later. So kahit tumagal ng tumagal, yun pa rin yun. Yun yung old covenant pa rin na susundin ng Nila Abraham at ng kanyang sibling. Pero seed, ito nga ang Panginoong Hesu Kristo, na siya yung naging daan na mabless hindi lang mga Hudyo, maging tayong o na mula sa iba't ibang lugar, hindi nakilala, hindi naging uh, parte, <laughs> at hindi parang talagang ligaw, out of the league, sabihin natin yan. Ganon kabuti ang plano ng Panginoon para sa atin. At nawa tayo, ma-realize natin na ang pagsunod sa Diyos, ang pagsunod sa mga bagay na to, ay hindi dahil sa sinabi sa atin. Gusto ng Diyos na sumusunod tayo, na nakakalugod sa Kanya ng buong puso, na may mataas na respeto sa Kanya, hindi dahil lang sinabi sa atin. Kaya be aware po, ano, naway maging magandang aral ang mga taga-Galacia sa atin, na hindi tayo basta masway ng mga naririnig natin, ng mga sinasabi lang sa atin. Nawa po tayo ay matutong magsaliksik ng salita ng Diyos, magsaliksik kung ano, paano pa ba tayo lalago. At kung meron po tayong hindi naiintindihan, nawa po tayo ay mag-, matutong magtanong. No? Maganda po na nagtatanong tayo sa isa't isa, no? Ah, kung meron tayong mga bagay sa isip natin na hindi natin maintindihan, pwede nating pag-usapan sa Bible study, pwede tayong magbasa ng Biblia at mag-research, no? And was, wag lang po basta tanggap ng tanggap. Mag-, magkaroon din tayo ng desire sa puso natin na, Lord, ano po ba yung totoo? Nalilito pa ako sa part na ito. Please help me more. And tulad niyo po, hindi rin ako ganun kalinaw sa lahat ng bagay. Ngunit, uh, aminado ako sa sarili ko at lagi akong willing matuto. Kaya po kung kayo ay may magandang insight patungkol sa chapter na ito at patungkol sa pinag-usapan natin sa Old and New Covenant, comment down. Babasahin po natin yan sa YouTube. Mas ma- makikita ko po kung magko-comment kayo sa YouTube natin. Okay. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Nawa ay na-bless kayo. At uh, kung gusto niyo balikan, balikan niyo ulit ang chapter na ito, maging ang one and two. See you all guys in the next chapter. God bless you all. Bye-bye.